Halata. Kaya lang, hindi na masyado ngayon halata.
Dahil,
Ay, dahil ang saging ay may kuha na. Sibol na.
ah.
Kalilaliman doon. Nangungoy sa bagay ang kalaka. Ay, sarap. Oh, di rin kami mangunguhay. Pipitas ka lang ang ganyan. Magdala ka. Aba! Nakapan! Nina, aba? Baba! Thank you, Lord. Dito rin. Naka dito. Sana
Nasa baba ata.
Sakay na daan! O, bulaklakan ng avocado.
Parang laki ng avocado ngayon.
Oh, lumaki. Wala na sa gitna eh.
How?
Hmm.
Sobrang lawad na.
Hmm. Sakay na daan! Dini pa rin!
How?
Saan?
Lalim na ah.
Hindi dito rin daw. Tama, ang daming bulaklak na avocado. Sana'y bumunga. Sabi na.
Parang ang lumaki ang puno.
Lumaki na.
Nasaan ba? Nasaan ba yun dyan?
Palagay saging!
How?
Ito. Ang lalaki na uli ng puno. Mga saging. Oh.
Sobrang init ah.
Kumpul-kumpul.
<laughs>
Oh.
Yung puno din yung malaki na wala.
Lahat wala.
Eh.
Ya, ko, lalo na no, nakakatakot na wala pa mga tanim-tanim na gayaan.
Dahil, kita na ang taas ah.
Ay,
Init ah.
yan!
Hasa!
<laughs>
Hanep! Eh.
Chuchu!
Choo! Yo, malilom.
Bay, madami na ulit saging.
Init. Baho ng tae ng kalabaw ah. <laughs> Amoy na amoy eh. <laughs> Ah.